Guys,
Mamaya, mamaya. Ready, set, go!
Oo! Um, upuan? Hindi. Lamesa?
Naulan! <laughs>
Um,
Eh, di alam. Ay, ay, si Tulay.
Bagyo, bagyo.
Service, service! <laughs>
Magsalita, baby! Magtanong!
Si Kuya Bong! Hoy, hoy! Si Kuya Bong? Si Kuya Bong?
Bagay, bagay, bagay.
Eh!
Bagay, anak, bagay.
Magtanong, dali, tanong!
Magtanong.
bagay?
Oo.
Oo.
Ah, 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 bagay.
Laptop?
Hindi.
Hindi.
Naulan nga eh.
Computer?
Hindi.
Hindi.
Sun?
Hindi.
Naulan nga, isan.
Pwede rin naman, pag mainit.
Malay mo. Rainy sun. <laughs> Ano? May kinakasal ba?
Ulap? Ha? Ulap?
Saan pwede?
Hindi.
Mainit.
Rain?
One minute.
Hindi. Hindi.
Nasaan nga kaya yung ganyan ni Lucius?
Kayo ng inay.
Bilis!
Ay, may second prize din yan.
Meron.
Ulan?
Yay! May second prize!
Third prize, may kasali pa amin yun.
Pwede!
Ang amin ay tatlo na.
May nakasulat kaya dito, mga first winner, third, fourth.
Ang bunga naman. Yay! O, ikaw lang sali.
Galingan mo listahan dyan.
Ay!
Consolation prize lang kaya yung mga pangalawa pangatlo.
Tatlong minuto na!
Kaya nga, consolation prize.
May consolation prize pa eh.
Oh, ayan, oh.
Ulap!
Hindi.
Ayan oh.
Gamit. <laughs>
O, sige sa atin doon.
Umbrella!
Ah! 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 Hindi alam ang Tagalog sa umbrella.
Abe.
Payong!
Yeah!